Nako po, ito ang pinakagrabe. Dahil iyong mga napapag-usapan dati ng mga polvoron video na yan, ay hawak din pala ni Agent Morales. Diba? Ang tagal yan na nag-circulate sa social media, yung polvoron video na yan, kuno. Pero yun po lang, totoo, hawak pala ni Agent Morales. So ngayon, at pagkatapos niyan, ilabas na niya yung CCTV video na yan na nagdadawit dito sa kay Kumar at saka dito kay Lisa Lam, ang sinasabi doon sa CCTV ay nako po, siya rin pala ang may hawak ng polvoron video kung saan ay humihigop itong si Bangag. Dati pa naman talaga naisip ko na yan eh. Iniisip ko, kung itong informant talaga niya, di ba? Isipin nyo, kung itong mga informant niya ay nakapagbigay ng mga litrato, di ba? Yung sinasabi siya nagbigay ng litrato at siya ang nagbigay ng testimonya itong confidential informant niya. So, posible <laughs> naman talaga na nandiyan sa kanya ang video. Di ba? Kayo na lang mag-isip, mga kababayan. Pero bago tayo pumunta dyan, mamaya-maya lamang po yan, babalikan po natin yan. At gusto ko lamang pong, siyempre, <laughs> ay pasalamatan itong aking mga subscribers, lalo na po itong mga bago nag-subscribe sa ating channel. Ay maraming maraming salamat po siyempre sa inyo. Pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon, ibigay nawa sa inyo ang swerte ng ating Panginoon upang sa ganon ay gumanda na ang inyong buhay nang hindi na tayo aasa dito sa gobyernong bangag. At talaga namang wala kayong maaasahan dito. Ano ba maasahan ninyo dito? Ay di pulbos. Oh, malalaman nyo ba yung pulbos na yan? Pwede nyo lang higupin, pero <laughs> hindi nyo pwedeng lamunin. Ayan, at ayan na nga po. Salamat sa inyo. At doon po sa mga gusto, ha? Doon lamang po sa gusto o sang-ayon na pasukin ko ang politika, ay ipakita niyo po yung inyong subscribe. Sabi ko nga po, pag nakita po natin na sapat yung ating mga subscribers, ay papasukin na po natin ang politikang yan. At kagaya po ng paulit-ulit kong sinasabi, yung paulit-ulit kong sinasabi na Victoria's Secret na i-deliver ko sa kanila, na sobre na yan, ayan po, ito na po, hindi na po sa akin ngayon manggagaling at mayroon na pong nagpapatotoo ngayon na Mayroon nag-i-exist na ganyan. Di po ba? Matagal ko na po sinasabi yung mga sobre-sobre na yan. Ngayon, ituloy-tuloy na natin to. Dahil mayroong paalala si Maharlika dito kay Agent Morales na ito na huwag kumain o uminom ng tubig na ibibigay nila. Mamaya lamang po ito, hearing na eh. Ay huwag siyang kumain ng anumang pagkain na ibibigay dyan sa Senado. Para dahil malason yan. At maliban pa po dan, sa sinasabi po ni Maharlika, ito na po yung pinakamalapit na pwedeng mangyari dito kay Morales. Kaya sir, maging makipagkamay ka or maging magpahawak ka kahit kaunti, umiwas ka. Ha? Di ba nandiyan sa CCTV mo lumabas na hindi na uso ngayon yung baril na para pumatay. Ang uso ngayon yung magkakasakit na lang sa puso. Or anong ibig sabihin nun? Virus po yan. Di po ba? So yun po yung kwan. Hindi po sa akin ang galing. Ito na susundan lang po yung sinasabi ko. Na totoo ngayon na hindi na uso na para patahimikan ko o patayin ka, babariling ka. Hindi po. Yun po yung paulit-ulit ko lagi sinasabi sa inyo na kapag ka nakarating ako dyan sa Senado o sa Kongreso, sobre lamang po ang katapat ng mga yan. Maibigay ko lamang pong sobre dyan sa mga kawatan. Oras lang pong mabuksan nila yung sobre at naamoy nila yung Victoria's Secret. Yun na po yung end ng kanilang career sa pagiging kawatan. Ayan na po, nakita na napanood nyo naman po yung CCTV na kwan at yung kausap. Yun na po, lason. Marami pong klase yan. Kapag kalason po, actually, kwan lang po yan eh. Isang item lang po yan. Pagka-virus, pagka sa puso, ang titirahin, dalawang chemicals lang po yan. Pagka lahat, baga or anumang mga laman loob mo, kidney or ano, tatlong chemicals lang po yan ang combination. Yan na po yung sinasabi ko. Ganun po kasimple doon po sa marurunong gumawa ng mga ganyan. At Well, anyway, yan ang madalas yung naririnig sa akin. Kaya ganun na lamang po yung lagi ko sinasabi sa inyo, hindi ko kailangan gumamit ng baril. Hindi. Dahil unang-una, mayroon akong kaparaanan, mayroon akong alam, mayroon akong pinag-aralan sa mga ganyan. Sinasabi ko naman po sa inyo na pinag-aralan natin lahat yan kung papaanong gumawa ng ganyang mga chemicals. Sabi ko po, ulitin ko lang, napakasimple lang. Kung lason, isa lang yan. Kung sakit sa puso, dalawang chemicals lang yan. Pagkalahat, puso, baga, kidney, tatlong chemicals lang po yan ang combination yan. Tapos ka na. Kaya mayroong time. Kaya ito, sabi ko nga, maliban doon sa warning ni Maharlika dito kay Jonathan Morales, na huwag kakain or iinom ng tubig na ibibigay nila dyan sa loob ng Senado, which is mamaya na po yan. Yun pong makipagkamay ka, or either may aakbay sa iyo, or ano pa mang contact. Kasi napakasimple lang di po yan. May mga kwan po yan. Ito, alam ko na, nadidetect ko na yung mga alam nito mga ito. Nakukuan ko na, nasisense ko na. Itong alam nilang ito sa totoo lang, wala pa yan sa kalingkingan ng alam ko. Dahil pwede ko nga lang yan na iiwan yan dyan. Yun nga lang sinasabi ko, madadamay lahat eh. Oh. Anyway, wag na natin pag-usapan yan. At basta naipalalahanan ko na na huwag magpadikit, huwag makipagkamay. Kasi may time yan na nandito sa palad nila. Makipagkamay yan, once na nakipagkamay yan sa iyo, na ilapit mo lang sa ilong mo, tapos ka na. Ganon po yan. So, ngayon, mayroon na kayong medyo na nauunti-unti nyo na na paniwalaan yung mga sinasabi ko. Hindi na po. Sila na mismo ang nagsabi na hindi na uso ang baril ngayon. Okay. Move on. Hindi po ba't kabi-kabila yung usapin ng ICC? Tingnan nyo ha. Kabi-kabila yan. Alam nyo yan ha. Kabi-kabila ang usapin ng ICC niyan. Sa totoo lang, gusto nitong gobyernong bangag na ito ang bumalik sa ICC.
Ang tanong, mga kababayan, yan bang pagbabalik sa ICC na yan ay para ka lang yung sumali ka lang ng sungka or sumali ka lang sa pagsisinggot? Hindi po ganun. Kapag ka sumali ka dito sa ICC, nagpamiyembro ka ulit, ha? Ito po yung eksaktong dapat bayaran, ha? Nilista ko na po. 397,896 euro. Yan po ha, euro po yan, pera po yan. At yan po ang dapat na bayaran para maging membro ka uli. Magkano po sa piso yan? Sa piso po, 25,404,938. Yan po ang kailangan bayaran sa ICC. Ay putang ina, magkikipagmembro ka lang, babayad ka ng ganitong kalaking pera, milyon-milyon. Putang ina, napakarami nating kababayan dito na walang masaing. Tapos uunahin pa nitong bangag na ito ang makisali ulit or magmembro ulit dyan, ha, para magbayad lang ng ganito. Ay kung ito, 25 million lintek. Napakarami ng bigas yan na mabibili para pangbigay natin dito sa ating mga kababayang walang masaing. Yan sana ang isipin ninyo, mga bangag kayo, mga diputa kayo, na mga kriminal kayo. Okay. Bago tayo magtatanong dito sa mga senador mamaya, ibabalik ko po kay Morales ito. Na ito, napag-alaman natin na siya rin pala ang may hawak ng polvoron video <coughs> na kung saan ay humihigop. Ayan. Ngayon ang tanong, dahil di ba nakita nyo na yung panawagan ni Morales, pagka hindi pinagbigyan pa ng Senado na maipalabas yung CCTV video na yan, na yung isinare natin na interview ni Maharlika at in-upload ko rin dito sa channel ko, ay nanawagan na siya na wala na, kundi magsama-sama na tayo na lumabas sa bahay natin at ikon na natin, sikapin na natin palayasin yung dapat palayasin.
So ngayon, ang tanong dito, ilalabas kaya din dyan ni Agent Morales yung video ni Bangag na humihigop? Yan po ang tanong dyan. So tingnan natin, abangan po natin, mamaya-maya lamang po yan ay magsisimula na po ang hearing sa Senado kung hindi po makansela. Dahil nga po, yun po ang kinatatakutan na nila na ba parang sa ayaw at sa gusto yata ni De La Rosa ay gagawa sila ng paraan para mapigilan yung hearing na yan dahil sila din po ay alam nila na baka ilabas na ni Morales yung paghihigop nitong si Bangag. Ayan. At sige, balikan po natin itong mga senador at tatanungin lang naman po natin yung naging ng senador na mga kaakbayan ni Kumar, kagaya ni, lalo na ito si Jinggoy Estrada, si Tulfo, si Zubiri, at kung sino pa. Tatanungin lang natin kung, kasi, kung itong mga senador na lalo na itong Jinggoy na ito, kung makahimod sa tumbong ni Marcos ngayon ay wagas. So alam na natin yun kung anong lasa. <laughs> Aywan ko kung wag na natin tanungin yun kay Jinggoy kung anong lasa yung tumbong ni Marcos. Ngayon, dahil dyan sa malapit din ito at kaklose ni Jinggoy Estrada ito, si Kumar na ito, ay tanungin na rin natin kung anong lasa nung anghit nitong si Kumar na ito. Kaya itong anghit na ito, ha, dito talaga magkukan eh. Lahat yan, pati si Raffy Tulfo, tanungin na rin natin kung anong lasa ng anghit nitong si Kumar. Ayan, kasi mga kwan ito, mga himod kilikili, mga himod tumbong. Itong mga ito. So, yan po ang tatanungin natin. Kaya mga bullshit talaga itong mga ito. Alam na nila yan noon pa. Pero tingnan nyo. Hinayaan nila nagkalat na nagkalat dito. Yung pala, ang parang putang nan to, pakikinabangan pala nila itong si anghit na ito. Oh. Kaya sinasabi ko sa inyo, mga kababayan, hindi na po yung yes or no ang itatanong ko sa inyo rito. Kung papayagan ninyo akong makapasok dyan sa Senado or sa Kongreso, hindi na po yes or no. Kundi ipakita nyo lang po yung pag-subscribe ninyo dito sa channel na Verana Live Studio TV. Doon po ako magdidesisyon kung inyo pong gugustuhin ay magagawa po natin. So, subscribe po ang aking pagbabatayan dyan. Ngayon, doon po sa lahat ng gustong malipol na itong mga kawatan na ito, subscribe niyo po ang Verana Live Studio TV para sa ganun ay pasukin ko na ang pagiging politiko.
Pero hindi po ito politika. Actually, meron pa pong nag-comment dyan na nabasa, na siguro nabasa niyo naman po, na baka raw mas masahol pa ako sa mga pag nandyan ako. Di ba? Okay lang yan. At total naman ay malaya naman tayo lahat magkomento. Pero alamin mo muna yung background ko at bago ka magsalita ng ganyan. Ni hindi nga ako humahawak ng pera eh. Allergy nga ako sa pera eh. Ni sinasabi ko nga rito sa ating Panginoon na huwag na niyang ituloy ang pagbibigay ng blessing sa akin, bagkus ibigay na ng diretso dito sa ating mga subscribers. Diyan pa lamang po sa pagsasalitang ganyan, wala pong nakagawa ng kahit na sinong tao ang magsabi niyan. Tingnan niyo na nga lang itong mga politikong ito. Bundat na bundat na sa pagiging kawatan o pagnanakaw sa kaban ng bayan. Tuloy-tuloy pa rin ang pagnanakaw ng mga animal na ito. Hindi sila nagsasabing nagsasawa na sila na kumamkam ng pera. Kaya po yun po ang paulit-ulit ko sinasabi na ako lang po yung nagsasabi na Lord, huwag mo na akong bigyan. Stop na ang pagbibigay mo ng blessing sa akin. Diretso mo na po dito sa aking mga subscribers. Di po ba? Diyan lang ay malalaman nyo na. So, doon sa nag-comment, thank you. Para okay lang yon. Thank you doon sa comment mo na baka mas masahol ako. Ay kung hindi ka ba naman tanga, bobo na gago pa, paulit-ulit kong sinasabi rito, kung manalo man ako at ilagay ninyo ako dyan sa Senado or Kongreso, hindi ako magtatagal. Eh, sabi ko nga, di ba? 1 hanggang 2 buwan lang, lalayas na ako dyan. Magre-resign na ako, tatalikod na ako. Dahil mayroon lang akong purpose, mayroon lang akong misyon na gagawin dyan. Kaya ko papasukin ito. Hindi ko mapasok yan dyan. Napakaraming kwan. Napakaraming bodyguard, bago ka makapasok yan, napakaraming interview, haharangin ka dyan. Hindi kagaya na kapag nakapasok ka dyan, labas-masok ka dyan. O, pwede mo nang ilagay doon sa may pintuan ng mga senador or mga kongresista na mga kawatan yung sobre na amoy Victoria's Secret. Ikaw kasi hindi ka nakikinig, hindi mo pinapanood itong buong video ko. Hindi ako magtatagal, hindi ko kailangan na magtagal dyan. Ngayon, pagka nilagay niyo dyan, nilagay niyo ako dyan, bantayan niyo ako. Kung hindi ko kayang tuparin, yung isa hanggang 2 buwan lang na manatili ako dyan. Lalayas na ako dyan, hindi ko kailangan yan.
Ayun, yun ang gusto kong sabihin sa iyo. Kung hindi ka ba naman gunggong at tanga, nabobo pa. Eh, sinasabi ko sa inyo, bago mag-comment, panoorin mabuti at intindihin mabuti yung aking mga sinasabi. Ganun lamang po kasimple yun. Ngayon, at ano kaya ang mangyayari kapag ka inilabas dyan sa Senado yung higop pulbos nitong si Bangag? Sige, galitin nyo pa si Morales. Galitin nyo pa ng husto. At magkakaalaman tayo. At kaya nagtataka talaga ako noong lumabas yan. Bakit kaya sino kaya magkakaroon ng kwan? Ng polvoron video na yan? Ang magkakaroon lang yan, yung malapit lang doon sa kay Maricel Soriano at saka yung may access doon sa binyo. Kaibigan nila, di ba? Yun lang ang magkakaroon niya, sigurado ako. Oh. So since na itong confidential informant ay lumapit dito kay Morales, so hindi talaga po imposible na kay Morales ang video na yan. Yan ang abangan natin at tingnan natin kung anong magiging resulta. Anyway, at sa mga darating pong mga araw, ay abangan nyo po yung aking mga videos live siguro. Ay, pero hindi siguro live kasi madidetect ako eh. Pagka naka-live po kasi, madidetect. Kaya madalang po ako nagla-live eh, di ba? Madali pong madetect. So, parang, pero pag-iisipan ko pa rin po kung ibibideo ko yung dadalawin lang namin kung saan yung mga kamoteng dilaw at huhukayin namin. Actually, mababaw lang naman yung pinaghukayan namin yan. At parang gusto kong hukayin na ipakita sa inyo. At para magkaalaman na tayo. Pero pinag-iisipan ko pa rin po yan at dahil natin at alam naman natin na kawatan tong gobyerno ito, mapag-initan tayo, baka ipasuka sa akin lahat yan mga yan. Kaya yun po, kaya po ako nakapagsalita dati sa sobrang buwisit ko na ipagbili na lang nila itong Pilipinas sa akin at babayaran ko na lang. Gumawa na lang sila ng resolution, pero hindi mangyayari. Dahil unang-una, hindi naman lalayas yung mga animal na yan dito. Kaya lang, kung hindi lalayas, papatayin ko na lang. So, ibig sabihin, kung nakarating ako dyan sa Senado at sa Kongreso, hindi rin nila malalaman dyan kung anong ginawa ko kasi hindi ko naman sila babarilin eh, di ba? Hindi ko rin sila tatagain. Hindi ko rin naman sila titiradorin. Sino ngayon ay magkakasakit lang naman sila sa puso eh. Oh, puso, or either matutunaw lang naman yung mga baga nila, or pati yung kidney nila, atay nila, matutunaw lang naman. Eh, sino bang pagbibintangan? Wala.
Yun ang sinasabi ko sa inyo. Na kahit lahat yan, makwan ko lang sabi, eh, hindi ba madalas yung naririnig sa akin, once na nailapat ko lang itong mga daliri ko sa ulo ng mga kawatan na yan, hindi ba't sabi ko, durog-durog yan. Ang ibig po ko pong sabihin doon, ha, pag nailapat ko po yan, di ba sinasabi ko, pag pinilipit ko yung durog-durog, hindi po ganoon. Once na nailapat ko yan, itong mga daliri ko dyan sa ulo ng mga yan, na mga kawatan na yan, ha, sisiguraduhin ko, yung virus na nilagay ko sa ulo nila, huhukayin nila yung buong utak ng ngayon hanggang sa mga laman loob nila na yan. Yun po ang ibig sabihin nun. Eh kahit naman sinong tao, walang pwedeng makagawa yung dudurugin mo. Hindi. So, lahat po ng sinasabi ko rito, lahat po yan, may mga ibig sabihin. Kaya bahala na po kayo kung papaano nyo pong intindihin yung sinasabi ko. Pero, mabalik tayo. Yung gusto. Kasi wala namang problema sa akin eh, di ba? <clears throat> Gustuhin ninyo at saka sa hindi, wala pong problema sa akin. Ako po, bahala kayo kung uutusan ninyo ako, susunod po ako. Kagaya nilang po ng sinasabi ko, na kapag ka nag-subscribe kayo at nakita natin na pwede nating ipanalo ang either Senado or Kongreso, well, parang inyo na rin ako inutusan, susunod ako. Pero sabi ko, ulitin ko, 1 hanggang 2 buwan lang ako mananatili dyan. So dahil dyan, titingnan natin at parang ramdam ko naman na parang marami. Tuloy-tuloy lang yung pag-subscribe at kayo na po ang bahala na makipag-ugnayan sa mga kaibigan ninyo. Yan ay kung gusto ninyong malipol itong mga kawatan. Pero kung ayaw nyo naman at gusto ninyong manatili itong mga kawatan nito para simutin nila lahat ang pera ng bayan at para lang magkandamatay na itong ating mga kababayan wala nang masaing, edi kung yan ang gusto nyo, edi okay. Wala naman po ang problema sa akin. Yun po ang gusto kong ipaliwanag sa inyo. Ngayon, kung ang meron na bang kwan? Meron na bang sagot si kwan, si Jinggoy kung masarap yung anghit ni Kumar? Oh, yan. Sabay-sabay po natin tanungin. Halimbawa, makita nyo yan, tanungin nyo po kung masarap ba yung anghit ni Kumar. Maging si Zubiri, maging si Escudero. Sino pa? Lahat yan, tanungin nyo kung masarap yung anghit nitong nito. Ito, sabi ko nga, kapag nilagay nyo ako dyan sa Senado or Kongreso, maniwala kayo, ito ang uunahin ko, itong anghit na ito, na pagpapantayin ko ang mga paa nito at palalawitin ko ang dila niyan. Yan ang unang-unang mission ko. Kasunod na itong mga kawatan na mga nandyan na mga politiko. Sana maintindihan ninyo yan. Ano pang gagawin nyo? Subscribe na. <laughs> Di ba? Pero yan po sa akin ay sinasabi ko lang po, inilalatag ko lang po yung aking plataforma. Wala po akong ibang plataforma pagdating sa kung anumang kabuhayan. Pero ang sa akin lang po, once na nalipol natin yung mga kawatan na yan, sigurado uunlad at magkakaroon ng maisaing itong mga kababayan natin, mga walang masaing. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat. Ingat po kayo palagi.